Hello mga karakowns and hello world. Yan, update. Yan. Natapos na po sila sa flat laps number 1200. Ayan. Ayan o. Medyo shiny na sila pero dadaan pa po yan sa sandpaper polish. Ayan. Medyo makikinang na. Ayan. Ito na po yung sandpaper. Ito na rin po yung gagamitin ko. Pinaggamitan po ito nung mga towers nung nakaraan. Yung nakaraan ginawa ko ng mga Philippine Gem Towers. Yan. Pwede pa naman siya. May talim pa naman. So, ito na rin ang gagamitin ko dito sa tatlong piraso na to. Yan. Dire-diretso na po ito. Pagkatapos ng sandpaper ay doon na sa final polishing. Yan. And then, ito po, yung malaki, pagkatapos na itong tatlo, tatapusin ko na rin ito kasi baka kailanganin na nung may-ari. Yan. May crack siya kasi ang gusto niya mangyari, ito po yung ano, yung slab nung aventurine na malaki. Sabi niya, tanggalan lang daw ng mga sides, bilugin lang ba? Para daw walang sayang yung stone. Yan. Maganda sana yung kabila eh. Kaso, ang iniisip ko, pagka dito ko siya binawasan, baka matanggal na rito. Kasi manipis na yung nakakabit eh. Kung dito ko siya idinom. Kaya ang ginawa ko, dito na lang ako nag-dome para hindi siya matanggal. Kasi dito nakakapit pa, ang laki ng kapit eh. Pag dito kasi maaaring matanggal pagka isinalang sa grinder. Ayan. So, hindi ko na bibidyohan yung ano nito, yung paggawa nitong isa na to kasi same lang din ng mangyayari dito eh. Dadaan po sa ganito, ganyan, yan. Hanggang sa final polishing. Yan. At ito po kasi medyo mahirap pakintabin kasi malambot. Yan. Kaya kung ibibideo ko po yung iba-vlog ko yung pagpapolish to, kaabutin tayo ng siyam-siyam. Ayaw naman din po ng ibang viewers ng sobrang tagal na video kasi naiinip. Yan. So mag-start na po ako na mag sandpaper polish. Wait lang po.
Yan, nakatapos na tayo sa sandpaper polish. At nabaklas ko na rin po yung sandpaper. Ayan na po. Magpapalit naman tayo ng felt wool. O yung pang final polishing natin na ano. Wait lang po at kukunin ko lang. Yung pala ginawa kong patungan ng ano eh, rose quartz eh. Wait lang po. Ayan siya, yung aking wool. Wool pala siya, hindi siya cloth wheel. Iba pala yung cloth wheel. Yung cloth wheel pala, pang silver and gold siya. Na ano, nung isang araw ko lang na-check sa aking Shopee yung mga purchase history. Ay, no. Pasensya na kayo sa aking mga gamit. Halo-halo. Wala kasing ano eh. Konti lang ang space. Maliit lang space namin dito eh. Yan eh. Lagay ng tools ko. May mga sandpaper, may patuting kasama. <laughs> Hindi ko makita yung ano ko. Yung washer. Ba nailagay yun? Nako. Ayun, ito pala.
Yan, ito yung washer. Bali, hindi na kailangan nung ano, hindi na kailangan ng spacer, washer na. Yan, lalagay natin yan dyan. Tapos, ilalagay ito dyan. Tapos, lalagyan na ng washer and then tornilyo. Yan. Sa ganitong final polishing, kailangan na po ng tubig. Yun nga lang, hindi kailangan sobrang daming tubig kasi malakas maubos yung green powder. Saan na ba yung ating pangigpit? Pasensya na, wala tayong tagahawak. Ihigpitan natin yan. Kailangan maigpit kasi baka tumalsik eh. Yan. So, mag-start na po ako. Magmi-mix-mix lang po ako ng ano, ng powder. Meron pa naman palang konti eh. Pwede pa yan. 3 piraso lang naman yung aking ipapolish. Yan. Halu-haluin natin ang ano. Yan. Fingerin na po natin. Ay, fingerin. <laughs> Lalariin yan. Pwede na yan. Tapos lagay natin dito. Yan. Yan. Wait lang po.
Oh, ayan, tapos na po tayo. At ayan na po yung finished product. Papatong ko lang po sa papel at aking pong bibidyohan. Wait lang po. Ayan na po ang ating finished product. Yung red jasper, uvarovite garnet, and lapis lazuli. Ayan po sila. Shiny na po. Tapat natin sa araw. Wala kasing araw eh. Para makita sana yung ano eh, yung reflection. Ayan, kita naman yung reflection eh. Ayan o. Yun nga lang, makulimlim. Kaya ano, ayan yung langit, kitang-kita yung langit. Kaso nga lang, puro bubong kasi dito sa Manila eh. Ayan. Ayan sila. Yung mga gilid. Pasensya na, nangangatog yung aking kamay kasi pasmado. Yung lapis lazuli, lahat ng gilid, makikintab na. Ayan. Ayan, salamat po sa mga palaging nanonood at palaging pagsubaybay sa aking channel. Ayan po. Maraming salamat po. Next time naman po ulit. Ayan, pahabol po na topic. Ayan. Kasi ikukorek ko na rin po yung tungkol sa serpentine. Ayan eh. Ipinaliwanag po ito ng kaibigan kong geologist. Ayan. Ang tawag daw po dito sa serpentine formation na to ay yan po yung talagang serpentine. Tapos, ito daw, serpentinite kung tawagin. Yan. Kukorek natin. Serpentinite, serpentine. Ang serpentine, yun daw yan. Yung crystallized Na parang yan, yung mga crystallized na yan. Yan po ang serpentine. Tapos ito daw po, serpentinite. Bakit tinawag na serpentinite? Yan. Bakit tinawag na serpentinite? Yan. Papaliwanag natin. Yung pong mga ugat-ugat na yan na kulay black or dark green, yan po ay namamagnet. So, serpentine at saka magnetite, pag pinaghalo, serpentinite. Iyon. Yun yun. Yun po ang pinakamagandang explanation na aking natutunan kay Sir Christian. Yan. Licensed geologist po yan, geoscience, giant scientist pala. <laughs> Licensed geoscientist. Yan. Yan. Wala lang kasi akong magnet eh. Pero kung may magnet po, yung mga black po na yan, dumidikit po yan sa magnet. Yan. Serpentinite. Serpentine plus magnetite equals serpentinite. Yan. Ito naman yung serpentine subgroup na nakalagay sa Wikipedia, yan daw po ang tunay na serpentine o yung pure. Walang halong namamagnet. Yan. Ito yung mga dumidikit sa magnet yan. Serpentinite. So, ayan po. Sana may natutunan at yun nga po, itinama ko lang po yung mga dati kong nasabi na ang tawag dito ay serpentine at ito ay subgroup. Ang tama pala is ito ang serpentine at ito ay serpentinite. Pinaghalong serpentine at magnetite. So, ayun na po. Bye-bye!